Mahigit tatlong daan libong halaga ng shabu nasabat sa Castillejos, Zambales. Naritong newscoop ni Jennifer Go.
Naaresto ng pinagsanib na puwersa ng Provincial Drug Enforcement Unit o P D E U sa pamumuno ni Police Major Michael R. Udal at Castillejos Municipal Police Station Chief Police Major Abraham Atencio ang humigit kumulang sa fifty-five gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga na tinatayang tatlumpu't pitong apat na raang libong piso sa bayan ng Castillejos, Zambales. Ang nasabing pag-aresto ay dahil sa ikinasang anti-illegal drug operation sa pamumuno ni Zambales P N P Provincial Director Police Colonel Benjamin Ariola sa Barangay San Nicolas, Castillejos, Zambales. Huli sa akto ang suspect matapos nitong bentahan ng operatiba ng Provincial Drug Enforcement Unit ng isang sachet na may nilalamang hinihinalang shabu. Nakumpiska sa suspect ang labing tatlong transparent sachet at isang caliber twenty-two pistol at mga bala. Sa ngayon, kasalukuyang nakapiit ang suspect sa himpilan ng Castillejos Municipal Police habang inihahanda ang mga kaukulang dokumento sa mga kasong paglabag sa Section five at eleven ng R A ninety-one sixty-five, R A ten fifty-nine one at Omnibus Election Code. Samantala, pinuri ni Director Ariola ang grupo ng P D E U at Castillejos P N P para sa matagumpay na operasyon. Dagdag pa ni Ariola, makaasa ang mamamayan ng lalawigan dahil hindi nito umano titigilan hanggat hindi nauubos ang illegal na droga dito sa probinsya ng Zambales. Ito si Ronda Patrol Jennifer Go ng Zambales para sa may himpilang may todong lakas D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.